Prove what? May video eh. Huwag ka lang.
Oo, oo.
What will I Ano mo? What will I prove?
Ang akin lang, gusto ko magyosi. Kasi ilang taon, ilang buwan, gusto ko magyosi.
I I don't I don't know.
Eh, putang ina pala na ito, pukinan to eh.
Gusto ko magyosi.
Sumusubo ng titi ni Mayor Lim.
Hindi ka gusto mag-yosi. Ang tatana mo,
Napasok ko si Bagyo, walang pakiramdam.
walang pakialam. Ang tatana mo, yung titi ko. Eto, eto ako magyosi. Gusto ko magyosi. Kasi wala na akong minamahal. Ang minamahal ko lang, kundi ang titi ko. Ang, ang gusto ko lang mamahalin, yung titi ni Mayor Lim. Kasi,
Kaya pala hindi na umuwi si Rhea dito.
huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Ang,
Ayun pala yun. Ngayon alam na namin.
ang, ang titi ni Mayor Lim, walang halaga. Alam mo kung bakit? Kasi, ang tinataon niya, yung mga...
Ina mo, ang sakit.
<laughs> Sorry. Uh, sorry.
Napaso ako, puking ina mo.
Ang tinataon niya, yung mga titi ng mga barkada niya.
<laughs>
Kasi, lahat ng titi, sinusubo niya. Di ganito, oh. Isang hit-hit, isang tsupa. Di ba?
Isang hit-hit.
Isang hit-hit, isang <coughs> isang, <coughs> isang hit-hit, isang tsupa.
<laughs>
Oh. Wala siyang titi. Pag wala siyang titi, wala siyang magagawa. Kasi, alam mo si Binay. Si Binay, nagganito si titi niya. Si Binay, ang titi niya, puro bakal. Puro bulitas. Kasi ang bulitas, nakakasiguro na walang hadlang sa pamahalaan. Hindi siya mananalo. Pag sinubo ko titi niya, hindi siya panalo. Kasi alam mo kung bakit?
Ano?
Wala siyang halaga.
<laughs> Magkano ba yung halaga niya?
Mag, mahal siya eh. two hundred thousand isang subo lang.
<laughs>
Walang mangyayari. Tingnan mo ko, oh. Isang hit-hit, isang bilyar, isang bilyar, isang kondo lang, panalo na ako.
Isang tsupa. <laughs>
Wala siyang mangyayari sa akin eh.
Wala siyang mangyayari.
Eh, bakit ba si ano? Si Erap o Lumpo, yung nanay niya patay na.
Oo. <laughs>
Wala akong pakialam sa nanay niya.
Bakit? Eh, si Noynoy din ang nanay niya patay na.
Si Noy, eto pa oh. Si Noynoy, ang noo niya masyadong malaki.
<laughs> Parang,
Wala akong pakialam sa noo niya. Parang isang mundo ang laki.
parang si Miko.
Parang si Miko, malaki ang noo pero hindi magaling mag-lead.
<laughs>
Wala kang pakialam sa akin eh. Hindi mo kilala eh. Pag kinilala mo ako, wala kang titi. Gusto mo, subo ko titi mo eh.
Tagal naman.
Wala kang pakialam. Oh,
Huwag kang magmarunong.
Basta, ang mahalaga, yung titi, sampung titi. Kasi sa bunganga ko. Gusto mo si titi ni ano eh, ni Villar eh.
Si Obama, ano masabi mo kay Obama?
De, pero, Obama? Wala. Si Obama, puro negro lang ngayon eh. Ang titi ni Obama, parang ano lang eh. Parang yung nyog. Parang buko lang. Wala. Parang ano lang yun eh. Isang tinapyas na buko, parang sabaw lang eh. Hindi pwede sa akin yung tamod niya.
<laughs>
Ang tamod dapat hinihiga sa buong katawan. Para malagkit. Mas masaya pag malagkit ang tamod. Dapat ang tamod hinihiga sa buong katawan.
Hindi ka.
Oo.
Kinakalat.
Kinakalat yun eh. Kinakalat hanggang titi, hanggang betlog.
<laughs>
Ito, wala yung mga yan eh. Wala yung mga yan. Puro ano na yan, puro kantot lang yan. Pero wala silang titi.
Tigilan mo na yung pagmumukha mo.
Yun yan eh. Wala sila. Puro sila kantot, kantot, kantot. Pero wala silang titi. Puro sila pepe.